So ito guys, yung pagkain namin dito. Saging, mangga. Oh, hotdog. Yan, ano to? Oh, alamang.
Yan puti. Ere, yan.
Ayan pala ah. Oh, talong. Oh, paa ng manok. Walang paa ng ano. Uy, tama na, oy! Kanina ka pa kain ng kain eh. Iba na naman ang kinain mo. Eat hotdog na naman.
Maya maya kunti.
Grabe tong babae na to eh. Ito guys, sumama lang po talaga to swimming para kumain, hindi po mag-swimming. Yan po siya oh. Tingnan mo to siya. Oh, kakain na naman siya guys.
Ano ba yan?
Oh.